Balik na tang balik. Hello, welcome to my vlog.
Welcome to my vlog.
So, we're going home now. Ang akong itsura, nagdako na sa pinaka-days diri ba sa Manila ba? Okay. So, taxi kami ngayon papuntang airport. Terminal 3 from Signal. Andito na kami sa airport. Hinatid naman kami ni husband. Daming ano baon si Makoy, oh. Binigay ni Tita Lizel niya yung kanyang nachos. So ito guys, dito na kami sa Ninoy Aquino International Airport.
Ayan guys, kami ay pumasok na sa airport. Hinanap namin yung gate kung saan kami ay magla-line, no? Papasok ng eroplano. Kasi nga guys, ang laki ng airport dito sa Manila. No, ayan. So hinanap namin kasi nga first time namin bumalik ng Bacolod.
Ano masabi mo? Uwi na kami.
Ang sabi ko na na katong ang bawal, bawal. Katong gitugot, tugot. Ora. Kung sa bawal, bawal. Kung sa gitugot, gitugot.
Kaluoy kay Makoy. Kaluoy.
Naglod sa mga dongse. Duli na makakadaw.
So ayan guys, so pumasok kami sa loob. Hinanap namin kung saan kami pipila dito. So tinuro sa amin guys na sa papasok pa kami doon sa loob. So ayan guys, yung makita natin ng airport sa dito sa Manila ay talagang malaki siya guys. Ayan.
Sabi niya kay Daddy dong. Kan.
Ito ang bagong dong.
Di na ka muli.
Ha?
Di na ka mabana mo.
Ano gusto diha? Ito ay dong.
So habang naghanap ako kung saan yung gate namin na doon kami mag-antay, nakita ko yung mga bata ay umupo na sila at nag-iiyakan na dahil nga na-miss na nila yung daddy nila.
Tara dong, hindi na ko magsibihibi-hibi dira kay hindi kita di ka aro kasakay karon.
Yun lang sakit yun guys kapag nasanay na sila na kumpleto kami.
Don, hindi mo si bibi kay ma hindi ta kasakay. O balik na ta diri, balik na ta balik. O balik na ta diri, balik na ta balik. Balik na ta balik. Balik na ta balik.
So ayan guys, kasi nga maaga kaming pumasok dito. So yung nakalagay dyan sa screen ay TBA, meaning is to be announced. So ayan guys, nagtatambay muna kami dito for almost 1.5 hour na kung saan kami papasok na gate.
So, sige na, sige na.
And ayan guys, nakapasok na din. Ang gate namin ay 1 118.
Parang kulang, apat yan.
So excited na sila umuwi guys, pero ayan, buti na nga hindi na sila umiyak, no? Ang hirap kapag nag-iiyakan pa.
The storage bin is above you. If you are seated next to an emergency exit, read carefully the passenger briefing card located
Nag-aaway na po sila sa lungkuan kung diin sila mag ano.
to perform the functions described.
Taro nga na.
In case of emergency, please ask the cabin crew to assist you. Sa mga panauhing nakaupo sa exit rows, basahin po lamang ang passenger briefing card. Kung sa inyong palagay ay hindi niyo magagampanan ang mga panuntunan.
So ayan guys, bago kami umalis, nagde-demonstrate muna yung flight attendant para sa safety na in case of emergency.
And pull free end to release. In case of water landing, your life vest is found under your seat. Remove sharp objects from your body. To don, slip vest over the head, take tape around the waist, and push end to buckle. Pull tape to tighten. When outside the aircraft, pull inflation tags to inflate vest. Manual inflation is done by means of the red tubes. Blow to increase air, and push pins inward to release air. Light automatically illuminates once the battery is immersed in water. Do not inflate the life vest inside the aircraft. Please be reminded that unauthorized removal of life vest from the aircraft constitutes theft and is punishable by law. In case of rapid change in cabin pressure, oxygen masks will automatically drop from the compartments above you. Immediately grab the mask and pull it towards you. Put it over your nose and mouth. Pull the elastic band sideways for snug fit and breathe normally. Put your own mask first before assisting others. Keep it on until you are advised to remove it. In case of emergency evacuation, follow the lights that will lead you to the exits. For further information, please refer to the passenger briefing card found in your seat pocket. This aircraft is equipped with emergency exit signs found in the cabin. The location of the nearest exit may be behind you. Each cabin door is equipped with a slide raft.
Any eventuality, guests must leave their bags and immediately proceed to the using exits. There are also
So ito na guys, preparing for take off na. So ayan, yung mga bata ay natakot na din.
Bye-bye, Manila. Bye-bye, Manila. Bye-bye, Daddy. Bye-bye, Daddy. Love you.
Unsa man imo masulti nga mauli na ka Bacolod, Koy? Mauli na ka Negros.
I don't happy. Oh no! Me is medium because badminton. I miss badminton very, very much.
You, Koy? Koy, you're not happy?
Yes. Why you not happy? Me, lang mga 10% happy ra. Ay, oh.
Kasi Daddy, biyaan ko no na siya, di siya happy.
Okay, biyaan si Daddy. Kun, hindi si Daddy. Nagkila ka ba? Oh, si Daddy. Si Daddy makuan. Pila kay Daddy? 0%. Hmm? 0%. Ha? 0%. Zero man.
So ayan guys, kami ay nagte-take off na. Dito na kami sa Himpapawid ng Manila. So yan, makikita mo guys, ang lawak talaga ng Manila at saka ang lalaki, no? So ayan guys, so sad kami ay uwi naman. Pero kailangan na mag-sacrifice talaga guys. So ayan guys, so andito na kami sa Bacolod. Hindi pa masyado nakikita yung syudad, no? Kasi mayroong na ng mga lights. Ayan guys, andito na kami.
Minutes ahead of our scheduled time of arrival.
Okay, panaog na kami.
Asa? Give me a time. Oh, biya ara pag
Okay, thank you. Nagaulan.
Ayan guys, nandito na kami sa airport Bacolod Arrival Station. So, ang problema dito guys, kapag gabi na ay mahirap yung sakayan. So, yung iba dito ay meron na silang contacts, may mga service na. Buti na lang guys, meron akong mabait na kaibigan na si Wamali, childhood friend, no? Talagang naswerte din kami kasi mahirap, meron din akong bata na dala guys. At saka yung landing namin kanina, ang tagal talaga, mga 1.5 hour kami, no? Kasi umulan dito guys sa Bacolod. Kaya ngayon guys, hinanap ko siya kung saan siya nakatambay. Pero nag-chat sa akin na mahirap daw mag-antay sa labas kasi bawal. Ayan guys, andito na kami sa loob at anong ganap? Ayan.
Si Moana,
<laughs> Nag-abot na sa Manila. Ay, di po kang opisyon eh. Ay, may ara, anong oras, anong ano mo? Sa 24 hours ng van?
Ang van, may ari pa niya van niya.
Oo. Sure ka? Oo. Okay, guys. Nangita kami sa pagkaon. Galing kay do.
Ara naman ka.
Ara. May ari ko di foreigner nga, ano?
May ari ka di single nga, ano? Ay, totoo.
Thanks for watching.